Lagi po nating tatandaan na sa buhay natin ito, kailangan ay maging matibay po tayo sa mga pagsubok sa ating buhay. Sapagkat kung hindi ka nga po matibay sa pagsubok, hindi ka po magtatagumpay. At kapag ikaw daw po ay dumaranas ng iba't ibang pagsubok, magalak ka. Bakit? Dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. So kaya pala ikaw ay nagkakaroon ng mga pagsubok, iba't ibang klaseng pagsubok. Ang pagsubok daw po pala ang nagpapatibay sa ating pananampalataya. Alangan namang titibay ka kung wala kang nang pinagdaan ng laban. Di po ba? Tignan niyo po yung mga boksingerong yan. Kung hindi pa susuntukin ang mga pagbumukha ng mga yan, eh, hindi titibay ang mukha niyan. Di ba? Matibay sila sa pagod. Matibay sila sa sakit ng bugbog ng katawan. Bakit? Pinagdaanan nila ang pagsubok ay. Ganon din po sa ating mga tao, sa ating mga Kristiyano, sa ating mga anak ng Diyos o maging sa hindi man mananampalatayang tao. Kailangan po ay maging matibay po tayo sa buhay natin ito. Dahil ang sabi sa Biblia, ang pagsubok daw po ang nagpapatibay sa bawat isa sa atin. Nagiging matatag daw po ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga, sabi mga, pagsubok. Pag sinabing mga pagsubok, ay napakarami po niyan. Susubukin ka ng anak mo. Ano po? Susubukin ka ng kapwa mo. Susubukin ka ng bulsa mo. Ano po? Susubukin ka ng sarili mo. Ang malupit na kalaban ng pagsubok, yung sarili. Yung may gusto kang gawin, di mo naman kayang gawin. Pag sa hindi ka nasiwa sa sarili mo, eh. Di ba? Gusto mong gawin, hindi mo naman kayang gawin. Baka umiyak ka na lang sa isang tabi. Pero ang sabi sa Biblia, iyan daw po ang nagpapatibay sa bawat isa sa atin. Yung iba't ibang klase ng pagsubok. O kaya kapag ikaw ay dumaranas ng iba't ibang klaseng pagsubok ang bawat isa sa atin, ibig sabihin, tayo po ay pinapatibay lamang ng ating Panginoon. Pinapatatag ng Diyos ang ating pananampalataya. Bakit? Para po tayo ay magtagumpay sa mundong ito. Kapag mahina po ang pananampalataya mo ay baka 1, 2, 3, 4, 5, 6 na buwan, 10 buwan, 1 taon, 5 taon, 10 taon, ay baka hindi ka na po magsimba. Bakit? Kasi hindi naman talaga ganun katibay ang iyong pananampalataya. Diba?
Kay pundasyon mo'y buhangin. Paunti-unti lang na alon na eh. Yagiba-giba na. Oo. Pero pag semento ang pundasyon ng iyong pananampalataya, sabi sa Biblia, at ang simbolo ng bato ay ang ating Panginoon, kapag ang Diyos na batong kublihan ng iyong pundasyon ng pananampalataya, umulan, bumagyo, magpapatuloy ka sa paglilingkod sa Panginoon. Pero kung ang iyong pananampalataya lamang ay, sabi nga ay sarili mo lamang galing, at tatamaan ka talaga ng galing, at bandang huli ay mawawala ka na. Kaya po, kapag ikaw ay isang Kristiyano, isang tao na dumadanas po ng mga pagsubok, iba't ibang klase, ang sabi, magalak ka na kapatid. Bakit? Nagsisimula ka ng tumibay sa pananampalataya. Diba? Nagsisimula ka ng tumibay sa buhay na ito. Ang sabi sa Unang Korinto 2:13. 10:13 po pala. Unang Korinto 10:13. Wala pang pagsubok na dumarating o dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipahintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating na pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito. So tandaan natin mga kapatid, wala daw po mga pagsubok na dumanas, dumating sa iyo na hindi daw po dinanas ng ibang tao. Ibig sabihin, kung dumaranas ka ngayon ng pagsubok, dinaranas din ng ibang tao yan. Diba? Yung mga tao naman, bago yumaman yan, dumanas din ng hirap yan eh. Diba? Bago, hindi na, wala naman taong ipinanganak na may kakambal na ginto. Oh. At kung mayaman man sila, yung mga magulang niya, sigurado may kwento po yan. Bago nagsiyaman po yung mga yan. Diba? Lahat po tayo ay may dinanas na hirap. Kaya ang sabi doon, wala daw pong pagsubok na dumating sa inyo na hindi naranasan ng ibang tao. Bakit? Sapagkat ang Diyos daw po ay tapat. Kung dinanas nila, dinanas mo. Kung nagtagumpay po sila, magtatagumpay ka sa mundong ito. At hindi niya pahintulot na kayo subukin ng higit sa inyong makakaya. O ibig sabihin, kung ano man po yung pagsubok na nasa atin, iyan daw po ibinigay ng Diyos dahil alam ng Diyos na iyan daw po ay kaya natin. Ayan. Kaya tumingin ka po sa salamin. Kapag ang iyong sarili ang dumaranas ng pagsubok, kaya mo yung mukha mong yan. Sapagkat ang sabi ng Biblia, hindi ka niya bibigyan ng pagsubok na hindi mo makakaya. Ang hirap kalaban yung sarili ay. Diba? Mahirap kalaban yung sarili. Maalanganin namang ipukpukin mo ng bato yung sarili mo.
Pag tumitingin ka sa salamin ay nayayamot ka, mahirap martilyuhin yan. Di bale ibang tao eh. Napakahirap ang kalaban sa lahat ay ang ating sarili. Ngunit ang sabi ng Biblia, ano po? Hindi niya ipahihintulot na kayo subukin ng higit sa inyong makakaya. Ibig sabihin, kapag may pagsubok o may problema, kawalan, kahirapan, alam ng Diyos, kaya mo po yan. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito, ng paraan upang malampasan ito. Kapag may problema, may pagsubok, may kawalan, may kahirapan, sakit at karamdaman, bibigyan ka daw po ng Diyos ng paraan upang malagpasan ito. Ibig sabihin, kapag kasama natin ang Diyos, kaya nga po pag gusto may paraan ay, di po ba? Lalo na kapag kasama mo ang Diyos. Kapag may problema, may paraan ang Panginoon. At bibigyan ka daw po niya ng lakas upang makayanan at malagpasan mo ang lahat ng pagsubok sa iyong buhay. So napakasarap po na tayo naglilingkod sa Panginoon. Dahil binibigyan tayo ng Diyos ng kaalaman, ng mga paraan upang malagpasan po natin ang mga problema. Kaya pala yung ibang mga tao ay hindi nakakayanan ng problema. Siguro dahil wala po silang Diyos sa kanilang buhay. Dahil isa lang po ang kasiguraduhan. Kapag ikaw ay may Diyos at naglilingkod ka sa Panginoon, malalagpasan mo raw ang iyong mga problema. <clears throat> Malalagpasan mo ang iyong mga pagsubok. Bakit? Ang Diyos mismo magbibigay ng paraan para ito ay iyong makayanan. Kaya napakasarap po na naglilingkod sa Diyos dahil meron ka pong kakampi, meron ka pong kasama, meron ka pong katulong sa paglutas ng problema. At dito tayo magtatapos sa Santiago 1:12. So ang sabi po ay ganito, Santiago 1:12, pinagpala ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang malampasan ang pagsubok, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. So ang sabi po ha, malinaw, Pinagpala daw po ang taong nananatili na tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos niyang malagpasan ang mga pagsubok, tatanggap siya ng buhay ng gantimpala na ipinangako ng Diyos. So kahit daw po gaano karami ang problema, kawalan, kahirapan, sakit, karamdaman, mga pagsubok, kapag yan daw po ay nalagpasan natin, ay pinagpala ka daw po ng Diyos. Ay paano hindi nakalagpas? Ay di pinagpalo ng Diyos. Ganun lang kasimple. Di ba? Napakasipag mong magsisimba. Bandang huli, aalis ka sa paglilingkod sa Panginoon. O anong mangyayari sa iyo? Alangan, pagpalain ka ng Diyos. Ang masaklap niyan, minsan ka na nga lang magsimba, kung ano-ano pa nakikita mo sa simbahan. Ano? Minsan na nga lang magsimba, kung ano-ano pa nakikita, kala mo kung sino magaling, tinamaan naman ng galing. O maigi pa, wag nang magsimba. Ano po? Kung ganyan lang din ang ating pananampalataya. Dahil kapag ikaw ay totoo naglilingkod sa Diyos, ano mang makita mo sa iyong paligid, ikaw ay mananatiling umiibig at naglilingkod sa Panginoon. Pero kung ang ginagawa mo para magsimba ay hindi bukal sa iyong puso at lahat ng makikita mo sa loob ay talagang ikaw ay namomroblema, ay simple lamang po yan. Kapag namomroblema ka sa mga nakikita mo sa loob ng simbahan, ay di tumulong ka. Di ba? Tumulong ka. Pag nakita mong kulang ng aircon yung simbahan at problemado ka dahil mainit, eh bakit hindi ka bumili ng aircon? Pag mo kong sabihin bumili ng aircon at wala nga akong pambili. Ano po? Pag nakita mong kulang ng mga electric fan, aba, hindi bumili ka. Oo. Pag yung bangko ay kulang, bumili ka. At kung ayaw mong bumili, lahat na lang nakikita mo, huwag ka nang bumalik sa simbahan ito. Tinamaan ka ng kunat, sabi niyang kaibigan ko. Ano po? Dahil ang tunay na umiibig sa Panginoon, tumutulong po yan sa gawain ng Diyos. Hindi po yan naninira sa gawain ng Panginoon. Kaya malalaman mo sa iyong sarili kung ikaw ay matibay sa pananampalataya sa mundong ito, kapag nakikita mo na ang iyong puso ay may puso ng pagtulong sa paglilingkod sa Panginoon. Huwag po laging ako. Pag ako nang ako ang gagastos sa simbahan natin, ako ang unang yayaman sa inyo. Yan. Sapagkat pinagpapala ng Diyos ang mga bukas ang puso at bukas ang palad sa kanyang gawain. Kaya kung gusto niyo pagpalain ng bawat isa sa atin, abay, umaksyon po kayo. May nangako na naman sa akin dito. Hindi po ako paniwalain sa pangako eh. Oo. Oo. Hindi ako paniwalain sa pangako.
Basta ang mahalaga, sabi sa Biblia, maging matibay po tayo sa ating pananampalataya sa mundong ito. Ano po? Dahil kapag ikaw daw po ay dumanas ng iba't ibang klase ng pagsubok, problema, kahirapan, sakit at karamdaman, kapag ikaw daw po ay nagtagumpay, ay may malaking gantimpala na naghihintay sa iyo na ito ay ipinangako ng ating Panginoon. Kaya sa paglilingkod po sa Panginoon, ay matira ang matibay. Ganon din po sa ating buhay. Magtatagumpay ang matibay. Pero yung pag matibay lamang ang nguso, ay isang araw busarga yan. Oo. Kailangan hindi nguso ang matibay. Puso ang matibay. Opo. Makikita mo isang taong magaling kapag may problemang matindi, nananatiling malakas. Yan po ang mga taong naglilingkod sa ating Panginoon. Pero kapag may problema ka, kung saan saan ka na nagtatatakbo, pinuntahan mo na ang lahat ng kahuntahan mo. Problema niyo mag-asawa, pinagkikwento na. Bakit hindi niyo pag-usapan? Ano po? Pero kapag ikaw ay patuloy na naglilingkod at nagtitiwala sa Panginoon, simple lamang po ang problema. Bakit? Dahil ang Diyos daw po ang gumagawa ng paraan para po malagpasan natin ang lahat ng problema. Ibig sabihin, kapag ikaw ay nasa Panginoon, kaya mo ang lahat ng problema. At kung ano man ang iyong pinagdadaanan ngayon, nasa Diyos daw po ang kasagutan. Di ba? Nasa sa Diyos po ang kasagutan. Ano lang ang dapat natin gawin? Manatili sa paglilingkod sa Panginoon. Huwag umayaw sa pananampalataya sa Diyos. Manatiling tapat at manatiling nagtitiwala sa Panginoon. Dahil pinagpapala po ng Diyos ang mga taong tapat at nagtatagumpay sa pananampalataya sa mundong ito. So sa atin po pinag-aralan, ang sabi ng Biblia, maging matibay sa pananampalataya. At pag ikaw ay naging matibay, mananatili ka pong naglilingkod sa Panginoon habang ikaw ay nabubuhay. Tayo tumayo, tayo manalangin. Panginoon, salamat po o Diyos ng marami sa umagang ito. Salamat po at kami ay tinuruan niyo o Diyos na maging matibay sa pananampalataya sa mundong ito. Ano man ang problema namin, mga pinagdadaanan namin o Diyos, tulungan niyo po kami na ito ay malagpasan. Patawarin niyo po kami sa aming lahat ng kasalanan, sa isip, sa salita at sa gawa, malaki man o maliit, hayag man po o di hayag, sinasadya man po o hindi, at lahat ng pagpapalang pinansyal, material, physical, at spiritual, Panginoon, ipagkaloob niyo po sa bawat isa amin, sa inyo lahat ng kapurihan, sa pangalan ni Jesus. Amen.